So yun guys, pupunta kami ng generic kasi magpapa-BP ako for my videos today.
Akala ko picture ko kung ano po yan.
<laughs> Magpapa-BP ako guys kasi nga nahihilo ako. Then kailangan ko nang magpakuha din ng sugar tomorrow morning. Hindi ako kakain mamaya 12.
Ay, sa Huwa?
Hindi, kay Ate Jen.
Akala ko sa Huwa.
Tingnan nyo kung ilan ang dugo ko. Ilan. Tama ba? Ilan ang dugo? So, ayan. Magpapa-BP ang inyong rampadora. <laughs> So, abangan nyo guys kasi nahihilo ako. Tapos kaya sinuot ko yung salamin ko kasi nahihilo ako. Pero ngayong suot ko salamin ko, naramdaman ko naman na hindi na ako matataob. Ayan, yung kasama namin. Ayan. Hi! Ang laki-laki ng bag. Grocery. Oh, di ba? Oh, grocery yan siya. Tapos may car wash dito, guys. Baka gusto niyo magpa-car wash. Ayan na yung palengke. So, ayan. So, yun guys. I-BP na ako dito.
Wala naman kami. Minsan lang. Minsan lang.
Magpapa-BP na tayo. Kasi, tingnan ko ilan yung dugo. Pero kinabahan ako. Papa-BP tayo guys. Walang pulso ba?
130/80 ho.
Or ano yun?
Normal naman.
High blood?
Normal sabi ko.
Ay, 130.
Kasi ano po siya,